Atubang At sa tool, Na! <laughs> Pamarca! Na! Lagay! Lagay, sir! Ayuwa po ng mga martsa! din kayo mag-aimbay! Ay naman kayo na! Hindi mag ko mag-martsa! Yes, sir! Bring out! Palakaw! Now! Dali ala, guy! Dali ala, dali ala, ko, ha? Dali! Paspasi ba? Paspasi! Ay naman ka ka, paspasi ba? Paspasi ba? Nung sabi na lang kawang hinay, man kayo! Ay ka, sir, oi! Tag! Sus, ka... Oh no! Sa! Eh Nang naong ni mo, mau ko na ron. Kas <laughs> bray. Kas bray sir. Ari ka pulih hal, pulis sila kai. Serious sir. <laughs> ah, ba man <laughs> ko <may unak. laughs> di ay. Aku may una. Di pa pulis ani kani kana ko, bubalik ka na kunan. Adi ko kana ano di ko ganaan, oh di may una. <laughs> ato ka ulay eh. Adi lagi <laughs> ko kana na nang ulay eh. Di ka mo to ulay kai. Lakaw na yo, ato ka ulay eh. Unat sa ba? Wala nung sir! Usa ba yung ito bago magmandaw? Ay naman, wala kong kabalo! Wala na yung <laughs> Sir, yes, sir! <laughs> Nan na Nanaaram mo <laughs> <tari> niya! Uwan mo lumot! Talong tali niya! Gani! Gani, pero... Skasbride! Skasbride! Yes, Ikaw mo yung nadiya, Skasbride! Okay! Sila gaya ka, ga, tangal naman! Hehehe! <laughs> sir, yes, sir! Ikaw mo yung kaman, ugdala nila! Skasbride! Sir, sure, yes, sir! Ha! Ligod! Mandaw na! Are you ready, God? Oh, wow. Pamarsa. Na. WALDA! to. Wala to. Wala to. Wala. Catch wala. Catch me. Na usah na mali mo tingo kan mo nilihukan. Inayani sir kay lain man nang gapita makabayot man. Ayot. Ito na mo tingo og nilihukan. Sini man do mo. Oke guys. Palakaw. wala tuo o wala to wala tuo wala to wala tuo wala to wala tuo wala to wala to wala to wala wala sir yes sir nausa naman ay mong kalaki kalakaw sir huwag kakikita tarong ka na mong tinong pa nausa naman ka wala di ko kabaluanin sir ni kalitrabihan niya di bi ko bayot ito kung sinapikas bright baluyot sir bayot sir ay baluyot sir ikaw na re! Aku ani, sir. <tuk> oh, adik. Adik. Aduh, Say yes, sir. Balik mau Sugi